Okay, for today's vlog po natin, ay magkakabit po tayo muna ng sticker sa windshield. Ay, naka-order ako ng Suzuki na sticker para sa windshield. I-order ko yan sa Shopee. Lalagyan ko yung ating windshield para mabawas-bawasan naman yung init ng panahon. Wala kasing aircon yung ating sasakyan. Ay siya nga pala, pakilala ko yung ating bagong sasakyan na si Puti. Ayan, dahil si Blue ay sumakabilang may-ari na. Ayan. Ito na yung ating sasakyan ngayon. Si Puti. Ah, lalagyan natin ng sticker. Una, kailangan muna natin nating linisin yung mga dumi-dumi. Ayan, gumagamit ako ng bagong-bagong spatula. Ayan, at saka meron din tayong sabon. Ayan, kinakaskas ko yan para siguradong walang dumi. Siguradong malinis pag nilagay, nilagay ko yung in-order kong Suzuki na sticker. Yung pinaka-visor. Ayan, sige, linis, linis. Ayan, sinusudsod natin ng spatula yan para siguradong walang nakadikit na alikabok. Kasi once na yung alikabok o yung dumi ay maipit sa sticker o dun sa ating kakabit ay mapapangit yan, magkakaroon ng parang tagyawan. Yan, okay na. At pwede na natin isukat yung ating Suzuki sticker na bagong-bago. Yan, okay. Yan, at ngayon pa lang ako magkakabit ito, hindi ko alam kung paano ang gagawin ko. Yan, sinusukat ko muna. Okay, mukhang hindi ako mapakali. Uh, <laughs> yan, ang eksaktong forma. Hindi pa siya naikakabit, dinikit ko lang. Actually, yan ay nakabalot pa ng clear na plastic. Yan. At kaya ko lang siya isinukat para mabista ko yung magiging itsura niya. Okay, uh, tatanggalin ko muna yung ano, pinaka-plastic niyan. Dahil yan ay naka-wrap pa ng clear na plastic. Yan, oh. Salamat nga pala sa seller na aking inorderan at salamat din sa rider. Ayan. Sige, linis pa more. Alright. Mahirap kasi pagka merong ano yan, merong naipit na parang buhangin. Sa labas pa naman ang lagay niyan. So pagka yung wiper nagdaan na dyan, tapos may naipit na parang buhangin, yun, magkakaroon na siya ng ano, ah, parang sugat, ganun. At yung inorder natin, ano, inorder natin na sticker na yan, may kasamang plastic yan na spatula. Yan yung ginagamit ko na huli. Alright, sige, sumobra na yata ng linis. And then, oy, kasama ko pa yung aking reyna, tigahawak. Ay, napakaswerte kong tagakabit nere. Ang aking katulong ay isang reyna. Oh, kita nyo ba? Ayan, nagtutulungan naming i-layout at mm, hindi nga namin alam kung paano.
Yan, nagtuturuan pa kaming dalawa. So, yan, tinatanggal na namin yung pinaka plastic sa ilalim ng sticker. Yan. Medyo matagal lang. Okay, napagtanto namin na mali talaga yung aming diskarte. Kaya pinahawakan ko muna sa aking reyna. Ayan, nakadipa na tuloy. Oh. Oh, kita nyo? <laughs> Okay, basahin natin uli. At yun pala, yung tamang pagkakabit niyan. Kailangan palang basahin lang at saka siya itapal para maigitna mo siya ng sakto habang hindi pa siya dumidikit ng todo. Kung nakuha mo na yung eksaktong clearance niya, hindi siya nakaangat sa taas, sakto lang. Tapos yung Suzuki, nakagitna. Ayan, pwede mo na siyang kahigin ng plastic na spatula. May kasamang spatula yan in order ko. May kasama talagang pangkayod. So ayan, inuumpisahan na namin, ay inuumpisahan ko na ano, kayurin na spatula ng plastic. Ayan, para matanggal yung sabon. Alright, ganyan lang, ganyan lang. Thank you sa aking ano, reynang tigahawak. Ayan. So yan, nung naidikit ko ng mabuti, ayan, binabakatan ko yung pinakagilid. Kabilang gilid yan, kailangan babak-, babakatin para sumagad siya sa pinakagoma ng ano, windshield. Yan, sige. Dahan-dahanin lang po nyo ang, ano, ang pagkayod ng spatula kung magkakabit kayo niyan. Para naman wag magkaroon ng maraming gasgas. Kasi nung pagkayari kong ikabit yan, napansin ko rin na nagkaroon na ng mga smooth hairline lang naman. Hindi naman siya talagang nahahalata. Pero dapat sana wala yun. Medyo napadiin lang ako ng ano eh, ng kayod eh. So ayan na, nailapat na natin mabuti. Pwedeng pwede nang katirin yung gilid. Alright. Salamat sa aking reyna, ang tagahawak ko. Kahit yan eh, busy-busy sa kanyang ginagawa, eh, tinutulungan na ako niyan eh, pag tinawagan ko siya. Alright, pwede nang katirin yung gilid. Then, gumamit tayo ng matalim na cutter blade para dun sa pinakagilid. Iwasan lang natin na ma-short para hindi maging pangit. Sagad natin dun sa gilid na gilid ng pinaka-rubber ng windshield.
Yan yung nakaraan natin na vlog sa multicab natin. Yan, labis-labis natin pinapasalamatan yan si Lou, si Mandirigma. Napakalaking tulong niyan sa amin. Sinamahan niya kami sa kahit saan naming adventure. Napakaraming narating niyan na nakuha ng ating subscribers yung ating nakabili. Ayan, sana po ay ingatan niya. Ah, paalala ko lang, hindi po brand new yung ating multicab na yun ng ating binenta. Yun po ay nagamit ko na ng ano, matagal-tagal. And then kailangan kong bumili ng ganitong klaseng ano, sasakyan kasi hindi ako makadaan ng express highway pagka may tao sa likod. Yung pick up, multicab o yung drop side ay bawal po. Bina-, pinagbabawalan po yan sa express highway ang drop side ng multicab na may laman tao sa likod. Kaya napilitan akong humanap nito at nakapili nga yung aking reyna ng sasakyan na kahit na medyo sumpungin yung aming nahanap ay ayan, pinipilit kong pagandahin. Alright, nakater na yung kabilang side and then yun, yun na lang left side. Ayan, nakater na. At ayan, nakita na yung vista ng ating ano, sticker na ilagay. Ayan. O yung mga nag-aabang ng ating D I Y. Okay, mag-alala, meron pa rin tayong paparating. And then next vlog natin, meron tayong i-upload na ano, na sliding. Uh, may short video yun na para hindi na kayo maghalungkat doon sa dati. O pwede nang yun na lang din ang panoorin nyo. Then, pwede naman kayo mag-request. Wag lang yung mahirap kasi uh, wala na tayong masyadong maraming gamit ngayon. At matagal na tayong hindi nakakagawa. Okay, mukhang nailapat ko na nga ng maganda yung sticker. Ayan, at mm, yan o, oh, yan siya. Option Suzuki. Yan o. So, kahit papaano ay mababawasan yung init sa loob na pumapasok kasi walang tint yung ating mga glass. Walang tint. Yan. Mahilig kasi kung magbiyahe ng ano, gabi. And then, sa totoo lang, ang pinaka-favorite kong biyahe talaga ay gabi. Kaya, hindi ako nagtitint sa harap. Okay, maganda na si Puti. Okay, thank you for watching. Sa mga ating nanonood, sa ating mga subscribers. Yan. O, yan ang ating emblem na Suzuki. Okay, thank you for watching.